Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nilangaw di umano ang concert ng international singer na si Jake Zyrus sa Amerika. Ito ay ayon sa source ng showbiz columnist na si Ogie Diaz. Sa latest video ng kanyang YouTube channel, muling napag-usapan ni Ogie ang karera ni Jake o unang sumikat bilang Charice Pempengco sa Amerika. Naikwento nga ni Ogie na noong ika-10 ng Disyembre ay nagkaroon ng concert si Jake sa San Diego. Ngunit nilangaw o wala raw halos dumalo sa concert ni Jake. Tinatayang hindi raw bababa sa 700 ang kasya sa venue ng concert ni Jake pero hindi man lang daw umabot ng 200 ang nanood. Ayon kay Ogie, tila intensyonal umano na walang dumalo sa concert ni Jake dahil mas gusto raw nilang marinig ang boses niya noong si Charice pa ito.
Parang more or less yata mga 700 yung capacity.
Oo.
Parang mga wala pang 200 yata yung umattend. Yung nanood.
Ay? Ay, bakit daw? Oo, bakit kaya, Nay? Anong nangyari?
Oo, hindi. Ang sabi ng iba na hindi nakapanood ng concert, intentional nilang hindi manood kasi mas gusto raw nila yung boses nung Charice Pempengco pa siya.
Hmm. Hmm.
Samantala, hindi naman ito ang unang beses na naibalita ang tungkol sa tila hindi magandang estado ng karera ni Jake sa Amerika. Matatandaan na kamakailan lamang ay ibinunyag ng showbiz columnist na si Cristy Fermin na hirap makakuha ng singing project sa Amerika si Jake. Ayon pa kay Cristy, maging ang isa sa mga nagpasikat noon kay Jake na si David Foster ay hindi na rin siya matulungan na magka-project. Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na mula nang iladlad ni Jake ang kanyang tunay na kasarian ay isa-isang nawala ang kanyang mga proyekto. Patunay lamang na hindi tanggap ng marami ang kanyang pagbabago. Gayunpaman, wala pa namang pahayag o reaksyon si Jake hinggil sa mga pahayag ni Ogie at Cristy tungkol sa kanya. Anong masasabi mo sa balitang ito?